Dito muna tayo sa live report. Tumanggap tayo ng live report kung saan isang bahay na nasunog sa Scout Alcaraz, Quezon City, fire out na. At kasama natin doon si Bernard Dadis. Good morning, Bernard!
Good morning sa inyo lahat yan at maagap nga na naapula ang uh, sunog dito sa isang residential area sa may South Alcaraz sa Barangay Siena, Quezon City. Uh, pasado alas singko dose nang magsimula ang sunog at agad nagdeklara ng third alarm itong responding bombero ng uh, La Loma Fire Station dahil nga ayon sa nakausap nating investigador ay uh, dahil doon sa kakulangan umano ng tao nila ay nagpasigurado na itong bombero. At uh, five thirty-one ay agad namang napula atong apoy. Ayon sa kay S F O two Fortunato Alde, ang uh, investigador uh, ng, uh, ng sunog, ang nangyari dito ay uh, ayon sa kanilang paunang pag-iimbestiga, nagsimula ang sunog doon sa kisame nitong bahay na ito na meron ding sari-sari store. At posible umano na sa kuryente o sa electrical wiring ang uh, Uh, naging sanhi ng sunog. At para malaman naman natin ang iba pang nangyari, narito yung may-ari na si Ginang Alicia Imbang. Uh, ma'am, uh, anong oras po nangyari yung insidente?
Ano, mga five, five A M.
Anong oras po kayo? Ah, nasaan po kayo ng pagkakataon na yon?
Nasa banyo na ako kasi maliligo na ako. Magbubukas na kami. Tapos yung kinatok ako nung tindera ko, sabi niya, ate, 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 ate. Ko, bakit? Ate, ate, three times niya ako inate, ate. Tapos nung ano, hindi siya siguro makapagsalita sa takot, ano, nagbukas na ako. Sabi ko, pagbukas ko, nakita ko yung, yung fire, ganon. Yun. Tapos sabi ko, sige, sige, sabi ko, gisingin mo na sila. Tapos nagbihis na muna ako. Gisingin mo na sila. Tapos yung nagising na, ano, lumabas na yung mga boy ko dito, hindi sila makalabas kasi maraming usok. Tapos yung lumabas, ako, ako lumabas, kumuha akong tubig. Binuhusan ko ng binuhusan. Tapos yung sabi ko, sige, diretso ng ano, buhos ng buhos yung isang boy ko, kaming dalawa, nagbuhos kami ng magbuhos ng ano, para at least mabuti ka mo, uh, namatay ng konti. Kasi di ba, kuminsan pagka, kahit na binubuhusan mo, hindi namamatay yung apoy, di ba? Yun, at least na namatay yung apoy. Tapos yung iba, uh, tumakas na dun sa, ano, tinulungan yung isang ano ko, kasama ko, tinulungan yung mama ko sa yung tindera, papa, ano, sa taas sila tumakas. Tapos kami, kami naman nagbuhos ng nagbuhos yun. Tapos yun dun sa laundry, tumulong na sa amin, binuksan niya na yung, sinipa niya na yung gate kasi hindi kami makalabas eh. Yun, tapos yung isang kapitbahay namin, sabi, sige, labas na kayo, labas na kayo, sabi ni Mang Ador. Yun, saka kami lumabas, tapos dumating na yung bumbero.
Gano'n naman po kalaki na sunog sa inyo pong...
Wala naman eh. Kasi pataas siya, saka wala nakalagay dun eh. Yung mga, siguro mga konting mineral water, ganyan. Yun lang. Tapos yung kanda hulog-hulog lang yung mga shampoo, yung mga noodles, yun lang. Pero siguro hindi ko pa alam kung ano yung mga siguro nabasa lang, ganun.
Salamat po. At uh, yan po ang uh, si Gali, uh, Ginang Alicia Imbang, ang may-ari nito nga pong bahay na may maliit sari-sari store. At uh, wala namang nasaktan sa kanila sa nangyaring sunog na ito na dito sa may South Alcaraz. Kung makikita po natin, ito yung tindahan At halos wala namang uh, nasunog. Yung tinasabing pinagmula na sunog, ito pong kesame, yon. Ah, yan, yan yung may kesame. Yan lang naman yung parteng nasunog. Uh, dahil nga naaga, maagang naagapan ng La Loma Fire Station, kaya hindi na kumalat yung apoy. Mulit-muli paalala ng ating mga bombero, lalo na po sa mga ganitong uh, bahay na gawa sa light materials, ay tiyakin na nabunot ang mga saksak ng mga appliances at kung luma yung instalasyon, lalo na iba't inabot ng mga ilang dekada na yung instalasyon ng kuryente, nagdadagdag ng mga appliances, dapat magbago na rin ng linya ng kuryente dahil yun din ang nagiging sanhi ng sunog. Balik po sa inyo dyan.
Puerto Galera na.
Maraming salamat, Bernard. Maraming salamat. Ayan.
O yung mga gumagamit ng plastic sa sa
Saan, saan?
Sa mall pa rin?
Muntinlupa.
Ah, Muntinlupa.
Oh, bawal na.
Bawal na.
May, may ordinansa na sila.
Matagal na yan, Karen.
Pinasara ng Muntinlupa. Sarado kayo. Gumagamit kayo ng plastic. Masyado kayong plastic. Magpakatotoo kayo.
Ano gusto nila?
Gumamit kayo ng bayong. Gumamit kayo ng... Ano ba si Brian?
Wala.
Supot. Pag nandiyan si Brian, mispronounce ito kagad eh.
Supot.
Kaya, kaya naalala ko na naman, Miyerkules ngayon, pupunta kayo sa S M.
Oo.
Magdala kayong sako.
M O B day nila.
Magdala kayo, baka marami kayong bibilin eh.
Mm.
My own bag day.
Uh, magdala kayo ng bag na papel or Naman.
na walang laman.
O yung bag na
Kasi sa S M, Save Mother Earth.
bawal.
Kaya pag wala kayo,
save your two pesos.
Yung dalawang piso nyo, sisingilin kayo, magbayad kayo ng plastic din ang ibebenta sa inyo.
Yun ang penalty kasi sa'yo.
Dapat yan, oh, bumili na ho kayo. Ang ibenta nyo sa tao, bayong, hindi plastic.
hindi
Oh.
Nagpo-promote na kayo ng kawalangyaan, winawalang yan nyo pa ang tao. Doble walang ya.
Walang
Kasi kung ako may-ari, oy, save uh, Mother Earth, meron na kaming advocacy, di ba? Okay. Uh, wala ho kayong lalagyan, di kayo nagdala. Ito po ang bayong, magbayad ho kayo dalawang piso.
Ano yan? S M lang ba yan, Karen?
Oo, S M.
Oh, lahat ng S M.
Yung ibang Naman,
wala, wala. kasi sila, nagmamahal sila sa nature.
Oo.
Kaya ang gagawin sa iyo, kukunin niya yung dalawang piso mo, bibigyan ka plastic.
Yung iba hindi.
Yun ang pagmamahal.
Plastic eh.
Oh.
Plastic din eh.
Oh, di ba katarantaduhan yung ginagawa nyo?
Yun ang pagmamahal eh. Yung dalawang piso.
Oh, yung pagmamahal nila may bayad.
Mm.
Racket, racket yun.
Tapos, tutulong pa sila sa pagwawalang niya sa nature. Pero ang kanilang, uh, kumbaga, eh, gimmick, save Mother Earth.
Save. Karine, so talagang ang gusto nila, kumita.
oh. Oh, di kita.
Kumita talaga.
kita
Walang ganon. Eh, binablap nyo pa kami. Walang yan yung ginagawa nyo. Oy, S M.
Alam na namin.
Henry C.
Lalo na si Porky, galit na galit dyan.
Sa S M?
Ikaw.
Plastic.